Naku, isang magandang araw, gabi, o midnight snack <laughs> sa inyo. Nako, sa amin po ay ganap na alas 9 ng 9:18 ng gabi dito sa Pilipinas ng sinushoot namin tong reaction na video natin ngayon.
Oo.
Ang pag-uusapan po natin, mga ka-cuties, mga kaibigan, mga kabalitaan, ay ang reaction namin. Actually, sige, ang aming mga kuro-kuro, kasi feeling ko kapag reaction, kapag sinabi reaction, <laughs> dapat ganito lang eh. <laughs>
<chuckles>
Kasi reaction lang eh, no? Pero nakasanayan na. Kaya ito yung aming mga kuro-kuro sa April 6,
6.
April 6 na episode ng Eat Bulaga. At ngayon po ay espesyal, unang-una, dahil ngayon ang unang pagtatapat ng Eat Bulaga ng TV5 at ng Showtime ng Channel 7 at Channel 2. Pero bago po tayo mag-umpisa, ipapakilala ko po muna. Kung hindi niyo pa kami kilala, ako po si Boy Tigas at ang aking pong kasama,
Kulas.
yan, si Kulas na mahilig sa madulas para daw hindi mahapde.
Para walang sumasob.
Ay, oh, ang daming points ngayong araw na to, no? At ikaw ba, paring Kulas, ano ang reaction mo sa episode ngayon ng April 6 ng Eat Bulaga?
Ang bagal.
Ang bagal?
Ang bagal, parang inaantay mo na lang na matapos yung mga segments kasi parang ano, mukhang tinatamad. <chuckles> Wala masyadong effort in terms of production, ayun. Parang wala lang, ordinaryong ordinaryo.
Talaga? O teka lang ha, baka marami na naman ano ha, dun sa mga viewers namin, refrain naman po sa pagtawag nung, kasi may mga reaction ako, Kulas, ang bobo mo naman, tapos nag-GAGO mo naman, mga gano'n, <laughs> no? Alam niyo po, may kanya-kanya po tayong pananaw. Ako po ay legit Dabarkads. Si Kulas din po ay legit Dabarkads. Hindi naman po ibig sabihin na hindi mo nagustuhan ng isang episode ay hindi mo na gusto yung Eat Bulaga.
Oo. Oo.
Oo, kami po ay lovers ng Eat Bulaga. Manonood po kami ng Eat Bulaga, maganda man siya o hindi, kasi nakapaloob na po ito sa sistema namin eh. Kasama na po ito sa sistema namin.
Nasa dugo na.
So kung kay paring Kulas po ang pakiramdam niya ay parang minadali at parang hinahayaan mo lang matapos, eh, pananaw niya po yan. Kung sa pananaw niyo hindi, eh di pananaw niyo rin yan. Eh yung kanya-kanya lang po tayo yan. Kaya nga yan ang paniniwala niyo ngayon. Oo, yun yung your arrow ngayon.
Pana now. Arrow ngayon. Corny. Ang corny.
<laughs>
Anong favorite part mo sa today episode, pareng Kulas?
Ng Eat Bulaga?
Oo.
<chuckles> Yung lumabas si Andres.
Oo, syempre yun talaga eh, no?
<chuckles>
There's this innate beauty, no?
Gwapo, eh.
Si Andres eh. I am sorry to say, pero hindi ko alam. Alam ko naman pong hindi ako bading. Kasi lagi ko naman tinititigan yung picture ni Piolo, ni Ian Veneracion. Wala naman ako nararamdaman. <laughs> So alam ko hindi naman ako bading. At may dalawa na akong anak. Pero hindi pa rin kasi batayan yung hindi ka anak eh. Basta alam ko lang sa sarili ko, hindi talaga ako bading.
Oo.
Pero may something si ano eh, si Andres. Hindi, alam mo, hindi pa siya muog. Alam mo yung hindi pa siya molde. Di ba? Pero ano siya eh. Hindi ko maalis yung ano niya, yung mata mo sa kanya.
Magbo-bloom ba yan?
Oo, ang ano niya. At ang face niya, very pleasant. Yung parang walang halong yabang.
Maamo 'no?
Di ba? I mean, I'm sorry, no?
Hmm.
Pero maaaring hindi mag-agree. Si Gerald Anderson, gwapo, pero parang may angas eh.
Hmm.
Yung may parang mayabang. Si Andres parang ano talaga, wholesome na wholesome.
Parang aanakan kita, yun ang nasa isip ni Gerald Anderson.
<laughs> Hindi naman, yabang ang pinag-uusapan natin. Ang yabang yung magaling ako. Manyak naman yung aanakan kita eh. Iba naman yun eh.
<laughs>
Iba naman yun.
Eh, kay Andres napaka-wholesome, eh, di ba?
Kaya nga ang wholesome.
Parang well-bred.
Oo. Oo. Kumbaga, para siyang gardenia, di ba?
Oo, si <chuckles> Yan nga, si Gerald Anderson, aanakan kita.
Well-bred.
'Tong si ano, si Andres, ipapaalam ka muna sa magulang bago ka anakan.
Mm. Oo, papakasalan. <laughs> Pero anakan ka rin eh.
Aanakan ka rin.
<laughs> Ang pogi ni Andres.
<chuckles> Si Gerald, itatakas ka sa magulang mo, eh.
Actually sa akin, that part of Eat Bulaga saved the day. Saved the day. Magkaiba tayo ng konti. Ako kasi feeling ko sobra yung effort nila dun sa National Barangay Day. Right?
Oo, ang haba. Ako nahabaan ako.
Ang hindi, kasi kung in terms of, kasi sabi mo parang hindi naganda. Sa akin, opposite yun. Kasi from people, from production, imagine ilang araw nila taped yun eh. Marami doon tape.
Oo, oo.
Karamihan doon tape. No? Huwag na natin sabihin tape. Nirecord, no? <laughs> Medyo Eat Bulaga tsaka tape, medyo ano yan.
Oh, nahaluskos.
Nirecord lahat doon eh. Oo. <laughs> Diniretso mo naman eh. Iniiwasan ko nga eh.
Pinaluskos. <chuckles>
So yung dami ng tao na ginawa yun, syempre it's not on the same day na ginawa yun nung pumunta sila doon.
Oo, kailangan.
So it's a different day.
Coordination.
Na-appreciate ko yung effort. However, may mga magagandang parts yung National Barangay na yun. Kaya lang, para sa akin, hindi ito National Barangay Day. Ito ay National Zumba Day.
Oo.
<laughs> Kasi
Halata, eh.
ang makikita mo doon yung mga nagsusumba sa barangay.
Yun nga.
Dito sa barangay namin. Kasama yung nanay ng panganay ko sa pagsusumba diyan. Pag tumingin ka sa mga nagsusumba, ganun yung mga datingan ba? Ganun yung mga datingan, mga borderline senior citizen, mga nangangailangan ng metformin at ng gamot sa high blood.
Oo. <laughs>
Oo, ako na-appreciate ko yung effort. Kaya nga lang, ang problema doon, sino ang gustong manood nun, di ba? How entertaining is it, no?
Hmm.
But in terms of preparation, para sa akin, maganda yung preparation na yon to start yung show, di ba? Now, would I want it different? Of course. Rather than that, sa totoo lang, mas gusto ko pa rin ang production number from the cast and TVJ. Mas gusto ko yun yung umpisa, 'di ba? Kasi kapag like ako, 'di ba?
Kaso hindi ginawa, eh.
Paborito ko si Karen. Kahit 1 minute song lang ni Karen, tapos konting sayaw ni Maine and all, mas gusto ko pa rin yung panoodin kaysa sa panoodin yung mga taong hindi ko kilala. In the middle of the show, okay yon. O in the middle of the show.
Hmm.
Pero to dispute yung sinabi mo na parang hindi pinaghandaan, hindi. Grabing paghahanda yon kasi from different barangays. Now, it might, kasi yung nanay ko kasabay ko manood nung parte na yun eh. Nung parte na yun, di ba?
Oh.
So, it might not be that entertaining to me, pero dun sa nanay kong senior citizen, tuwan-tuwa siya. Ay, ang galing, ang saya-saya nila.
Ah.
So, yeah, hindi natin, oo, depende, hindi tayo yung market ng mga matandang nagsusumba dun sa national barangay.
Iba yung market, iba yung audience.
But just the same, the implication of this, eh, yun nga, hindi na matatalo si Tito Sen uli sa eleksyon.
<laughs> Panalo yun.
<laughs> Number 1 na naman yun kasi kung saan saan barangay, andun sila.
Senador.
Eh, wala tayong magagawa. At definitely yung love for Tito Sen, no? With what happened to Eat Bulaga, eh, grabe yung publicity. So definitely, kung hindi siya number 1, number 2 senator lang na naman yan pagdating ng eleksyon.
Oo, malamang maging Senate President ulit.
Tatakbo yan, pustahan tayo. Tatakbo yan, pustahan tayo.
Oo! Tapos magiging Senate President uli yan.
Kaya-kaya pa eh. <chuckles> Oo, gano'n. Sanay na sanay siya eh, di ba? Ano pa, nakakaiyak yun sa konti, nakakaiyak yun sa Dear Eat Bulaga.
Dear? Dear Bulaga?
Oo, Dear Bulaga. At overall, ang masasabi ko lang, aside from Andres, this is a typical Saturday episode.
Ayun nga, tipikal.
Right?
Eh, sa akin kasi sana 'pag Sabado medyo espesyal. Kasi itong sina Tito Vic and Joey mga performer 'to, eh. Kanina nafi-feel ko yung pagod, yung sinasabi nga ng mga bashers na matatanda na 'tong mga 'to. Kanina na-feel ko kasi I was hoping na sana may production number man lang na mas bongga, kumanta, may sumayaw. Eh, wala, eh, parang they're just letting the ordinary people carry the burden. Halimbawa, yung nga yung sa barangay kanina, yung Dear Eat Bulaga, ayun. Tsaka yung kay Andres. So, ibang tao pinagbubuhat nila nung show kanina, eh. Eh, sana yung mga host mismo yung bumubuhat. Although tuwang-tuwa ako kanina kay Wally nung naghihingalo na. Nung pumasok na.
Actually ako
Pero
naman, ang kaibahan lang siguro is yung opening number lang. I mean, I want to see them sing.
ayun nga.
Ewan ko, mas gusto ko pa rin, mas marami pa rin manonood ng bulagaan, kung may bulagaan yun, rather than yung barangay-barangay.
Yeah, oo. Hmm.
As much as siguro dahil dun sa sponsor, Fundador ba yung sponsor nila? So siguro kailangan talaga ipilit yun. Pero in terms kasi of entertainment value, yun nga, naghahanap siya ng audience. At ang siguro para sa audience na yun, eh, para sa mga nakakatanda, unfortunately, kung yung mga nakakatanda ang target audience, medyo mas maliit na yung demographic nun, rather than yung sa it's a song and dance number or it's a comedy skit, na feeling ko mas maganda.
Oo. Hmm.
Ang ano ko naman, sobrang saving factor nung kay Andres talaga. As gustong-gusto ko yung Singing Girls. Last week pa yun eh. Gusto ko na nga gumawa last week kaso eh, alam mo naman, hirap magkakita yung oras natin eh. Ngayon nga, gabi na tayo nag-record. Pag Sabado kasi, ang dami kong trabaho. Natatawa ako dun sa Singing Girls. Natatawa ako sa, ewan ko, they are in their element eh. Alam mo yon? Yun si Jose.
Oo.
Yun yung element niya. Magpapatawa siya, kakanta sila. Yun sila eh. 'Di ba? Magpapaganda si Mama Paolo. Ang ganda-ganda niya as Eunice Panis.
Kanina.
Although kulang siya ng ganun kanina eh, pero ang gandang-ganda niya. So, yun. Feeling ko yung best part, sobrang dami kong tawa eh. Alam mo yung tawang halos ka talagang mamatay sa kakatawa. Yeah. Oo. Actually, sana may ano man lang, may number man lang. Total, ano na naman si Andres, pinasayaw man lang nila, tsaka si Atasha.
Yun nga.
Diba?
Oh, dancer si Andres, 'di ba?
Or, parehas yun eh. Parehas magagaling, parehas kumakanta, parehas sumasayaw, parehas athletic.
Oh, kaya nga.
So dapat kahit sa opening man lang eh pinasayaw na nila si Andres. Although kasi hindi pa officially kasama si Eat Bulaga si Andres.
Oo.
Naandun lang siya para i-promote yung first family nila sa TV5. O yan, pag-usapan na natin yung masaklap.
Ayun.
Alam niyo po, ni-require ko si Paring Kulas, kahit ayaw niya at kahit naman ayaw ko. Ano? Pero syempre, sabi nga nila, sabi nga ni Balagtas, paano mo malalaman kung ang tubig ay malalim kung nasa pangpang ka at di mo lulusungin?
<chuckles>
Eh, sabi ko sa kanya, silipin namin yung Showtime. Di ba? Nasilip mo ba, Paring Kulas?
No, nasilip ko naman. Oh, yung well, yung to be fair, ano, pinaghandaan at bongga yung kanilang opening number.
So, sino nakitaan mo? Production. Oo,
Yung around mga 10 to 15 minutes na number na yon, to be honest, pinataob niya yung episode ngayon ng Eat Bulaga. Yung ano lang, yung 15 minutes lang na yon. Talagang yun na yung pwede niyang talunan. Tsaka dun sa YouTube channel ng Eat Bulaga, tsaka ng TVJ, tsaka ng Showtime. Doble yung ano, Showtime, 1 million.
yung difference.
1 million plus. Tapos sa TVJ, nasa 400,000 ata. Ayun. So, siguro may novelty
So, mas marami talagang nanood.
factor din siguro, curiosity, pero ayun nga, eh, pinaghandaan. Yung choice din ng mga songs, tsaka feel mo yung energy.
Maganda yung choice ng songs.
Maganda yung song choice.
I Have the Power. Oo, maganda yung song choices. Ako naman, hindi naman...
Although hindi ko lang gusto ano, yung spoken word ni Vice Ganda, parang dun medyo bumaba sa akin yung quality ng production.
So, go. Kumbaga sa fallacy, kung pinag-uusapan natin sa fallacy, ay medyo nakakaumay yung appeal to pity. Di ba? Medyo parang, oo eh.
Nag-preach eh.
So, parang agree.
Nasira yung momentum, maganda yung momentum ng number dun.
Agree ako din dyan. Ako sa totoo lang, ang pinaka-highlight lang talaga ng production na yun, kasi hindi naman din siya ganun ka-espesyal. Pero ang pinaka-highlight yung si Vice Ganda ay nasa tuktok ng GMA 7.
Oo. Oo.
Yun yung sa akin. Kasi alam niyo po, sa pag nanonood tayo, ang inaano natin kasi yung idea, no? Kaya nga paborito ko ang Eat Bulaga kasi hanep mag-isip ng idea ang Eat Bulaga. At katulad ng kanina, yung sa Showtime, sinong siraulo ang nakaisip na ilagay si Vice Ganda doon sa GMA 7, no? Na of course, visually, kapag ibig sabihin, kapag pinapanood mo siya, maganda siya.
Oo. Oo.
Pero alam mo ba, <laughs> paring Kulas, para sa akin, mali.
Bakit?
Eh parang ginawa mo siya ang reyna ng Channel 7 na rin ngayon. Di ba?
Eh, yun nga, lalabas.
Parang, yun na, ikaw, yun din ba implication sa'yo?
Eh, yun yung ano nun. Pwedeng maging isa sa mga pakahulugan yun.
Di ba?
Although, syempre, ang reyna naman talaga ng Channel 7 ay likely si ano, Marian Rivera.
Marian Rivera. Oh, si Marian Rivera.
Marian Rivera.
At ang, of course, ang kanilang king ay si Dingdong Dantes. Pero ang pinaka-gifted sa kanila ay si Michael V.
Dingdong.
Right? So, <laughs> ano kayang feeling ni Michael V na parang si Vice Ganda na ang naghaharian? Tatanungin nga kita sa parte na yan. Sinong mas magaling?
Eh, hindi naman kasi Well, para sa akin hindi naman magiging issue siguro kay Michael V yun kasi hindi yung type ng personality ni Michael V na magpabonggang gano'n na uupo dun sa logo ng GMA.
Would care.
Of course, CGI lang yun. Hindi mo naman ilalagay talaga si Vice Ganda dun sa <laughs>
Hindi! Nakita ko! <laughs> Hindi, joke lang, joke lang. CGI lang yun, CGI lang yun.
Hindi, hindi ano, hindi Michael V type yung ano, yung magalit or ma-insecure siya sa gano'n.
Humble si Michael V eh. Humble, humble si Michael V.
Humble yun si Michael V eh.
Pero let's face it, that's the implication. So I'm just thinking about it. Is Vice Ganda better than Michael V?
Ay, hindi. Michael V.
Defend, why?
Eh, si Vice Ganda isa lang yung type ng humor niya, yung insult humor. And si Michael V pwedeng intellectual, pwedeng mababaw, pwedeng satire, pwedeng bastos, lahat kaya. Kaya nga di ba dun sa choice natin ng ano, ng countdown natin ng top comedians, ang number 1 ko si Michael V. Kasi nga na-combine niya lahat ng mga best qualities ng mga in-idol niyang mga comedians. So, sina Dolphy, sina Joey, ayun. Malayo.
Di ba?
Malayo si Vice Ganda kay Michael V.
Oo.
In terms of talent, creativity, utak.
Pero in terms of achievement, si Vice Ganda ba?
Achievement si Vice Ganda. Pera na lang. Sa <chuckles> dami ng pera ni Vice Ganda eh.
Ni Vice Ganda, mas maraming mga black office.
Pero
Black office? <laughs> Ano yun? <laughs> Office ng mga box office, no?
endorsement.
Grabe yung box office ano ni Vice Ganda.
Oo eh. Pero kung utak, utak, utak sa utak, talent sa talent, Michael V ako. Walang ano yun, walang contest yun.
Agree. I think today nanalo yung Showtime in terms of viewers.
Oo, oo. Panalo.
And magalit na kayo sa amin kung magalit na sabihin nyo hindi, edi okay po, wala naman kaming problema.
Knockout. Traidor daw tayo. <laughs> Hindi.
Sabihin nyo naman bobo kami o GAGO kami, eh okay lang naman po yun. Sana wag tayo umabot dun sa mga ganun. Pwede naman sabihin, oy, hindi po kami naniniwala dyan. Paano pag sinabi nyo bobo kami, sinabi nyo matalino kayo? Eh, o sige, bahala na nga din kayo.
Oo eh. Pasa muna kayo sa UPCAT.
Hayaan nyo na.
<laughs>
Hayaan nyo na, hayaan nyo na. Sira ulo nito eh. Hindi, ako po ay naniniwala, no? Kasi may sorpresa factor. Hanggang kailan yun? Hanggang kailan yung sorpresa factor na ang GMA 7 at Showtime ay mag-isa na? So technically, hanggang ngayon lang yun or hanggang this week lang yun. Other than that, it will go back to the old times, no?
Yung normal, oo.
Oo. Ano bang mangyayari? Mananalo ba ang Showtime versus Eat Bulaga? Mananalo ba ang Eat Bulaga versus Showtime? We don't know that, but there's a possibility. Kasi noon, nananalo din naman ng Showtime. Nananalo din ng Eat Bulaga.
Oo.
But the thing is, they coexist with each other.
'Di ba? Nabubuhay naman sila kada isa eh.
Hmm.
May sponsors ang Eat Bulaga, may sponsors ang Showtime. Ang sinasabi ko lang dito, eh, may kanya-kanyang fans. To say na walang fans ang Showtime ay katangahan.
Ano na fallacy naman yun, mm.
'Di ba? Oo, katangahan na 'yan. Kasi meron din talaga silang mga fans. Meron mga fans na ayaw nang manood kay Tito Vic and Joey. Meron din ng mga fans na ayaw nilang manood ng mga LGBTQ ng usapan, di ba?
Hmm.
Lalo na yung mga conservative. So, mahahanap nila ang fans nila, no? At para sa akin, wala talagang problema. Wala talagang problema. Yun nga, maganda kasi excited ka.
Okey lang.
Anong gagawin sa kanila?
Competition is good, eh.
Oo, competition is good. At mukhang okay naman sila sa isa't isa eh. Alam niyo po, ang difference kasi ng Showtime doon sa tahanang pinakamasaya, walang ginawang masama ang Showtime sa Eat Bulaga.
<chuckles> Oo, nananahimik lang sila.
Hindi tayo nagalit, hindi tayo ano, in fact, 'di ba si Boss Joey nga ginigreet na si Vice Ganda sa Eat Bulaga and vice versa.
<chuckles> Hmm.
So may sense of ano na sila eh. May sense of respect with each other. Na nirerespeto ng Eat Bulaga yung Showtime, nirerespeto definitely ng Showtime yung Eat Bulaga.
Oo.
So tayong mga viewers, tayo naman talaga na nakikichismis lang <laughs> dahil hindi naman tayo sila, we can all respect each other. Hindi tayo magtawagan ng bobo, oh, ganyan.
Hmm. Uy, naapektuhan ka dun, ah.
Nasaktan ako eh.
<laughs>
Hindi kasi alam mo, nung artista ka, di ba? Sabi, di ba, kwento-kwento to sa showbiz, paring Kulas.
Oo.
Sabi, yung kwento daw, may batang nanonood ng TV, di ba? Eh, pangit yung bata. Pangit yung bata. Nanonood siya ng TV may nakita siyang artista, sabi dun sa nanay niya, "Nay, nay, nay, tamo yung artista, oh. Ang gwapo, ang ganda, nay, bakit ako, hindi ako ganyan?" Eh, walang masabi yung nanay. Sabi ng nanay, "Hayaan mo anak, matalino ka naman." So yung bata, <laughs> matalino ako, bobo yan, di ba? So merong ganong narrative na ang artista ay bobo.
Mm.
Alam na, di ba? Gano'n naman eh, artista yan, hindi yan matalino or bobo yan. So, nung bata ako as a child star, yun yung parang lagi kong kinakalaban. At maski nung estudyante ko, karamihan, ang tingin sa'yo ng teacher, ano lang to, artista to, bobo lang to, ganyan, ganyan.
Oo.
Kaya as much as possible, yung first exam or yung first quiz, ipa-perfect ko yan.
A-absent lagi. <chuckles>
Wala na akong pakialam sa mga susunod kung mag-aaral pa rin ako, pero kailangan yung first exam or first quiz, ipa-perfect ko yan o sobrang taas ng score ko. Just to remove that stigma na ay, bobo yan.
Oo. Oo, yung stereotype.
Kasi oo, laging ganun eh. Laging ganun. So, yun. Pwede naman tayong magpalitan ng kuro-kuro na hindi nagsasakitan.
<laughs>
Diyos ko, nagka-COVID na. Hindi pa ba tayo natuto? <laughs> Anyway, last words mo, paring Kulas, sa nangyari today.
Sana wag makumpiyansa yung Eat Bulaga. They should always think of new ways to entertain people. Kasi kanina feel ko yung ano eh. Feel ko yung stagnation na it's the same thing every Saturday. Eh, parang ordinaryong araw nga lang eh. Parang weekday show lang yung naging dating sa akin eh. Except for the big preparation for the National Barangay Day. Eh, yun nga. Since it wouldn't, kasi nung dati, ting Sabado, lagi sila magbubukas ng magandang production number eh. Naalala ko yun eh. Eh ngayon parang, sige, tapusin na natin to. Huwag sana ganun.
Ako naman, I adhere to what you said. Talagang kailangan mag-prepare pa rin. Sabi ng mga tao, 44 years na ang Eat Bulaga, kayang-kaya na yan, wala na silang kayang patunayan.
Oo.
But guys, you have to remember that this is Bulaga was cut in half. May mga tao dati na naandito sa Eat Bulaga na nawala din, di ba? Yung mga, alam mo nyo na, naiwan.
Oo.
So this is not really the same. But what I'm trying to point out is, kagaya din ng sinabi ni Kulas. Like, for example, Pera Fee. No, yung game na Pera Fee. It's a very predictable game. Di ba? Masaya siya, pero hindi siya pang matagalang masaya. What do I mean by this? Ang dali lang eh. It's either mataas or mababa. And it's mathematics. Di ba?
Oo.
Siyempre, kapag 13 yan, di alam mo na mababa, eh, hindi ka na ganong mai-excite. As much as yung first part, okay siya, kailangan na siyang palitan agad. Kailangan magpalit, no? Oh, what am I trying to say? Dati, siguro kailangan ibalik nila yung laban-laban, bawi-bawi. Eh, hindi nila pwedeng gamitin yung laban-laban o bawi-bawi. The same formula, 'di ba? Na ang daming tao lilipat sa ano, sa A, B or C or D, 'di ba? Tapos maglalaro and they would give away ano yun. Okay sa akin yung laro na yun. Okay sa akin yung laro na yun. So something like that. Dapat laging may bago. Oo. Actually, ang mas gusto ko pa talaga yung ano eh, huy, wag ganon. O yung ano, yung tawag dito, yung tinanggal nila eh, yung ano, wag kang judgmental, 'di ba?
Oo.
Pinalitan na, huy, wag kang ganon. Sa akin mas maganda yon kasi mas maraming tao sa stage rather than just having one pera fee si kanina si Andres, 'di ba?
Andres kanina.
So, yun. There should be changes. There should be, it's a constant change. Oo, kasi ganoon, yun na ang panahon ngayon eh. Ang panahon ngayon parang TikTok. Merong sisikat ngayon pero maniwala ka sa akin, 2 weeks lang yan, kailangan mo ibago ng dance craze.
Oo.
'Di ba? Kailangan mo ibago ng dance craze. So ganun din sa panahon ngayon. O yan, ang dami na nating sinabi at syempre, kapag ending, sasabihin namin na, Paring Kulas?
Oo.
Eh, suportahan niyo lang po ang aming mga channel sa YouTube at sa Facebook din. Sa akin, Tambay Reviews, yung kay Atong din, yung Ryan ano, Redillas.
Hindi, Atong Redillas. Atong Redillas.
Atong Redillas. Ayun.
Parehas Atong Redillas. Yung Ryan Redillas, ano yun? Suplado yun. Oo, hindi yung basta-basta nag-a-add.
<laughs>
Kailangan kilala ka niya. Kasi hanggang 5,000 lang yun eh, kapag yung main page.
Oo.
Eh, 4,080 na yata ako or 90 talagang nagdi-delete ako eh.
Naku.
Nagdi-delete. So, pero pagka-close ko na kayo, pwede ko rin kayong i-add dun sa main account ko. O, yun lang po. Sana magkaroon po tayo ng kapayapaan sa ating mga puso. Di ba? Ngayon, sabi nila, ba't ka naiinis, Atong?
<chuckles>
Sana wag kang mag-vlog. Hindi, hindi naman ako nag-iinis. Nag-i-explain lang ako. Nakatulog naman ako ng mapayapa kagabi. O, yun. Maraming maraming salamat po.
<laughs>
Diyan na nagtatapos ang banat namin. Kaya kami naman ang banatan nyo. Paalam.